Maraming tao ang nangangarap na umasenso sa buhay, ngunit kakaunti lamang ang tunay na nakakaabot sa kanilang mga pangarap. Bakit? Dahil hindi sapat ang pangarap lamang, kailangan itong sabayan ng tamang mindset, disiplina at pagkilos. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong mahahalagang bagay na dapat mong gawin kung gusto mong umasenso sa buhay. Ang mga ito ay hindi magic, kundi mga prinsipyong napatunayan na ng maraming taong matagumpay. Kung handa ka nang baguhin ang iyong buhay, simulan na natin. Ang pag-asenso ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng maraming pera o pagiging tanyag. Ang tunay na pag-asenso ay ang pagkakaroon ng mas magandang kalidad ng buhay, isang buhay na puno ng layunin, kasiyahan at personal na paglago. Ito ay nangangailangan ng tamang pag-uugali, dedikasyon at pagsusumikap. Hindi ito isang bagay na nakukuha ng biglaan, kundi isang proseso na kailangang pagdaanan ng may tiyaga at tamang pananaw. Marami ang naghahangad ng pagbabago sa kanilang buhay, ngunit hindi alam kung saan magsisimula. Ang ilan ay takot na baka mabigo, habang ang iba naman ay hindi sigurado kung ano ang tamang hakbang upang makarating sa kanilang nais na destinasyon. Ang mabuting balita ay may mga tiyak na prinsipyo na maaari mong sundin upang mas mapadali ang iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Isa sa mga pinakamalaking hadlang sa pag-asenso ay ang kakulangan sa disiplina at tamang mindset. Maraming tao ang mabilis sumuko sa harap ng pagsubok o kaya'y natutukso sa mga bagay na panandaliang saya lamang ang hatid. Ngunit kung gusto mong umasenso, kailangan mong pagtuunan ng pansin ang pangmatagalang resulta sa halip na panandaliang kasiyahan. Ang tagumpay ay bunga ng disiplina, tamang pagpapasya at patuloy na pagsisikap kahit mahirap. Sa video na ito, bibigyan kita ng walong mahahalagang hakbang na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang mga prinsipyong ito ay hindi lang teorya, kundi mga napatunayan na ng maraming matagumpay na tao sa iba't ibang larangan ng buhay. Handa ka na bang simulang baguhin ang iyong buhay? Kung oo, huminga ng malalim, ituon ang iyong atensyon at sabay nating talakayin ang mga mahahalagang aral na ito. Una, maging responsable sa iyong buhay. Kung nais mong umasenso, unang-una mong kailangang gawin ay ang pagiging responsable sa iyong buhay. Hindi mo kasalanan kung saan ka ipinanganak, pero responsibilidad mo kung paano ka mamumuhay. Huwag mong iasa sa gobyerno, pamilya o ibang tao ang iyong kinabukasan. Kapag inako mo ang buong responsibilidad sa iyong buhay, mas magiging malinaw ang iyong direksyon. Tandaan, ang buhay ay hindi kontrolado ng swerte, kundi ng mga desisyong ginagawa mo araw-araw. Pangalawa, matutong magtipid at mag-invest. Kung gusto mong umasenso, kailangan mong kontrolin ang iyong pera, hindi ang pera ang kumokontrol sa'yo. Ang unang hakbang dito ay matutong magtipid. Hindi ibig sabihin nito na magpakahirap ka sa pagtitipid, kundi ang pagiging matalino sa paggastos. Bumili ng mga bagay na mahalaga at maglaan ng porsyento ng iyong kita para sa ipon at investments. Ang yaman ay hindi lang tungkol sa kung magkano ang kinikita mo, kundi kung paano mo ito pinapalago. Matutong mag-invest sa mga bagay na makakatulong sa iyong kinabukasan gaya ng edukasyon, negosyo o iba pang productive na asset. Pangatlo, paligiran ang iyong sarili ng tamang tao. Sabi nga, you are the average of the five people you spend the most time with. Kung gusto mong umasenso, iwasan mo ang mga taong negatibo.